So, just take off your toga because it is not prescribed as your uniform for graduation. Okay? School uniform with your ribbons and your sablay. That's all.
Magbibigay po tayo ng reaksyon, no, dito sa trending ngayon sa social media kasi nagkaroon po ng tensyon sa graduation rites sa isa pong paaralan sa Antique, no, mga boss, matapos nga pong ipahubad ng principal sa mismong seremonya ang toga, no, na suot-suot ng mga estudyanteng ito na makikita ninyo sa video, no, uh, kung saan sila po ay nagtapos ng senior high school, uh, itong mga estudyanteng ito. Ang ilang mag-aaral po at mga magulang ay umalma, syempre naman, no? Sino bang hindi aalma dito? Sinasabing nangyari po ang uh, insidenteng ito uh, last April fifteen, no, twenty twenty-five, dyan po sa Colonel Ruperto Abellon National High School sa munisipalidad ng Laua-an, no, sa Antique. So sa nag-viral po na videong ito, mapapanood dito ang pag-anunsyo ng principal, mga boss, uh, sa stage na hindi dapat daw magsuot ng toga mga graduating, grad, oh, graduating students, no, batay po raw, oh, batay daw sa DepEd o Department of Education guidelines na gawin daw simple ang seremonya ng pagtatapos, no? So kaya inutos dito sa mga mag-aaral na, na wag na magtoga sa wag na magtoga, no? Uh, sa pagpanik sa entablado. Eh siyempre, inalmahan po ito ng mga estudyante, no, maging ng mga magulang, mga boss, no, o mga guardian. So sumunod naman ang ilang mga mag-aaral habang madininig naman ang pagsisigaw ng iba para tutulan ang utos ng principal na ito. Sabay nating pero panoorin ang video ito, ha. Ito po ay uh, a courtesy of uh, contributed uh, video po ito, no? Uh, nakita na natin sa social media. Ito po, panoorin natin.
Because this is the activity of the Department of Education. Thank you for your obedience. So, just take off your toga because it is not prescribed as your uniform for graduation.
Take off the toga daw, mga boss.
Okay? School uniform with your ribbons and your sablay. That's all. Okay?
<laughs> Pumalakpak pa kayo, ha?
I promise for you.
Ito po, nagsipag ng mga estudyante, no?
This is it. We are training our learners to be disciplined and obedient to authority. What kind of attitude are we giving them? What kind of practice and what kind of examples are we
Ayun po, pansin ko lang sa tema, no? Henerasyon ng pagkakaisa, kaaba, kaagapay sa bagong Pilipinas.
giving them? Disobedience to lawful authorities?
Lawful authorities daw.
Shall we start? I don't want to see anybody with your hats and your togas, because it is not indeed
Pero yung iba ha, hindi naghuhubad ng kanilang toga.
order.
Kung mapapansin natin dito mga boss,
Nagsaylo ko man sa iyong nga eskwelahan daw. Hindi campus lang ya. Amo na playas tapos Laua-an ay.
And I want the class advisors to write the names of those who violated
inatasan niya ang mga teacher, mga boss, mga advisor na ilista daw ang mga pangalan ng mga estudyanteng hindi naghuhubad ng toga.
the authority.
Ayun. Ito na yun, nagkaroon po ng komosyon ng isang teacher at isang principal, no?
The parents are patugtan? No. You put yourselves into proper perspective. Return. This is a graduation ceremony. Please come over.
Ayan no, uh, hindi ko na lang ipagpatuloy kasi patapos pa na, patapos na naman ang uh, video. Uh, sa nakikita po natin, no, uh, sa napansin natin, senior high school naman ito. May department order ba, no, ang DepEd na nagbabawal na magtoga? Ang sabi lang naman, simple ang graduation, pero hindi naman sinabi siguro sa DepEd na bawal magtoga, di ho ba? At uh, afford naman ng mga estudyante. Siyempre, special moment yan eh. Graduation ceremony. No, nakasanayan na natin magtoga. Except lang sa mga junior high school students. Eh, hindi talaga magtotoga yung junior high school. No, kasi moving up ceremony yon. Pero ito, graduation siya eh. No? Uh, sa napag-alaman po natin, nagsagawa na po ng investigasyon ang Schools uh, Division Office ng Antique sa nangyaring insidente. Ayon po sa S D O, bago pong insidente kasi, nagkaroon po ng pulong o nag-meeting sila ng mga guro, mga magulang na school uniform. School uniform lang daw at uh, uh, sablay. No, yung sash, ay ito nakikita ninyo, no? Saglit lang. Ito, yung sash, yung sa color blue, no? Dito nakalagay. Yun lang daw ang susuotin, no? Uh, sa mga mga gagraduate. Ngunit posible umanong hindi nagkaroon ng malinaw na kasunduan, no, tungkol dito, kaya nauwi po sa pag uh, uh, sa pagsusuot ng toga. Humingi naman po ang Schools Division Office ng Antique ng kopya, no, ng minutes on meeting, no, para malaman po raw ang detalye dito. No, bagaman natuloy naman po ang graduation ceremony, no, may ibang estudyante po umano ang umalis, no, at uh, nadismaya, no, siyempre. Sino bang hindi madidismaya dyan? Special moment mo yan, graduation mo yan. At ganyan pa ang nangyari. Pero may nakita po tayo, may nasaga po tayong balita na noong twenty twenty-three daw, no, nagprotesta daw ang mga mag-aaral ng Lawaan, uh, Lawaan National High School upang ireklamo raw, no, ang umano'y bullying at pang-abuso, no, ng uh, pang-abuso sa pwesto ng principal na ito. Gaya nga ng pagbabawal umano sa ilang student organization at hindi pagpapaayos uh, sa mga silid-aralan at mga school equipments. May reklamo na po dito sa principal na ito. So kayo, no, na nanonood dito, uh, anong reaksyon niyo dito kung kayo ang mga estudyante dyan, no? Ano bang <laughs> reaksyon ninyo? Ah, sige, mag-comment kayo at uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dito sa ating channel, mag-subscribe na.